Memory ko, paglabas naman ng airport, excited kami.
Oh.
Kasi sabi namin, hala, ang ganda ng Canada. Pero yung airport na yun, sa Vancouver Airport yun.
Ah.
So, feeling ko city.
Akala mo doon na.
Oo, tapos, Saskatchewan kasi, province lang yun. Yung pinaka-town kung saan talaga kami unang tumira, Moose Jaw. And maliit lang yun na town.
Hindi namin alam pareho na probinsya yung Canada na pupuntahan namin.
Oo. Akala, hindi siya, alam niyo yung sa mga movie na parang New York vibe?
Akala namin Canada, building, city. Yeah, gano'n.
Hindi siya ganon. Ano talaga, parang liblib. <laughs>
Pero you know what? Dahil doon una tayong napunta sa parte ng Canada na yun, I became so much grateful every time na pumupunta tayo sa mga city. Lalo nang lumipat na tayo dito sa tinitirahan nating city ngayon. Mas na-appreciate ko to. Kasi parang alam, napuntahan ko na yung pinaka-baseline. And now, parang looking back, grabe yung ano niya sa akin.
Yung upgrade.
Yung upgrade. That's how we see life. That's kaya naman parang grateful kami.
Ako,